Nito. At palakpakan natin ang ating alkalde na gumawa, siya ang gumawa ng paraan para maging posible ito. Palakpakan po natin ang ating alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Alam niyo, mga bata, itong paligsahan na ito, maganda to sa katawan. Pero alam ko, marami rin sa inyo, maraming iniinda pag mag-isa na lang kayo sa bahay. Alam ko, maraming mga kabataan ngayon may pinagdadaanan ng mga mental health problems. Ang mga ganitong kaparaanan ng ating syudad ang siyang tutulong sa inyo para maalala nyo kung gaano kayo kagaling at gaano kayo kamahal ng Panginoon. Kaya gawin niyo po ito, na pagalingin niyo ang inyong mga sarili, pero more than winning, ang importante dito, makita niyo sa inyong mga sarili na kaya niyo gawin ang inyong best kahit na mahirap. Dahil sa buhay, minsan mahirap, pero pag tayo'y lumalaban, kayang-kaya natin ito. Kaya niyo ba? Mahina? Kaya niyo bang galingan? Nandito ako para ipakilala ang isang tao na alam ko mahal na mahal ninyo. Pero tinanong ko siya kanina kung nung bata ba siya, naging atleta siya. Pero ang sabi niya sa akin, dahil sa hirap ng buhay, kinailangan niyang magtrabaho. Pero makikita naman natin na sa buhay niya, siya ay hinubog ng Panginoon at ng panahon para maging hinog na magaling na alkalde ng Maynila. Kaya ibibigay ko na po ang mikropono sa pinakamagaling na alkalde natin dito sa Maynila, si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hi! Hello! Ganyan kalakas ang loob ng mga batang Maynila. We are very proud of you, especially ang ating superintendent and the SDO family. Ang inyong mga principal, guro, and coaches. And especially, of course, your teachers and parents. Kami ni Vice Mayor at 10 ng inyong mga konsehal No, ay in full support of this type of activities. In fact, may extra pa tayong activities sa December 3. Oy, mas excited din ako dahil yung mga estudyante ng pampublikong paaralan at private school, nagkakasama-sama, nagkokompetensya or what you call healthy competition. But one thing is common.
Lahat kayo ay Batang Maynila.
And you are going to represent the capital. Kaya kanina, kung maalala ninyo, sa awit ng Maynila, may isinaad doon. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Ibig sabihin, yan, anuman ang kinakaharap ng ating lungsod, ng ating buhay, being Batang Maynila, dito sa ating lungsod, magsisimula ang lahat. Even in fact, anywhere you travel in the country, the kilometer zero starts here in Manila.
Kayo ang modelong kabataan ng ating bansa.
Kaya sana galingan niyo lahat. I'm proud of you. I'm proud of Batang Maynila dahil meron akong isi-share sa inyo. Recently, leapfrog or exponentially, we grew sa ating mga atleta sa lungsod. 2 weeks ago,
Sumali tayo sa Batang Pinoy. Ginawa sa Mindanao.
Last year, ang Maynila nagpadala ng delegado. Ang 2024 medal achievement natin ay 1. Sad to say, 2024,
isa lang ang gold medal na naiuwi natin pabalik sa ating syudad. But last week, 2025, with the new leadership of our department, Dale Evangelista, and the team of the city government, we've sent again mga Batang Maynila na atleta.
From 84th place. Remember, ha? From 84th place,
ang Maynila noong 2024, from one gold medal in 2024, this year, ang mga Batang Maynila ay nagkamit ng 40 plus gold medal
sa ating palaro sa bansa. From 84th place, we are now number 3 in the Philippines.
In a short period of time, ibig sabihin, mga Batang Maynila, continue to inspire your teammates, to the coaches,
continue to guide our athlete dahil nakikita ko, nandito sa San Andres, ang susunod na kukuha ng gold medal sa bansa.
Yes!
Kaya nyo ba mag-uwi ng gold? Uy, promise!
Tingnan natin kung sino pinakamalakas ang loob.
District 1, kaya nyo kukuha ng gold? Oh, sabi ng District 1, oo daw. Pero baka mas malakas ang District 2, kaya nyo kumuha ng gold? District 3, 4, 5, 6, private school! See? Walang imposible. Galingan mo lang. Excel from your field of undertakings. Focus.
Stay away from toxic people. They will steal your dream. Focus lang sa skills, focus sa pakikinig sa coach, and one way or another, baka meron tayong susunod sa buong mundo na taga Maynila din sa Olympics at makakuha rin ng gold. You will never know. But for now,
let's enjoy this day. This is the day where you're going to meet and see other schools, other students. Now, with regard to what the Vice Mayor said, maybe some of you having a
personal challenges. Huwag kayong susuko, ha? Don't give up.
This is the part of life. Through your age, you will learn as long as you believe in God.
God will provide, God will guide us, and help us. Whether economic, o baka nabasted kayo ng crush. Sino ang nabasted ng crush niya dito? Taas ang kamay. Sino? Marami pala akong katulad. Noong high school, broken-hearted ako. Promise, I swear to God. Apat na beses ako nabasted. O ngayon, ano sasabihin ko? Ako nga pala yung sinaing mo. See, that's why this loneliness, so-called loneliness and emotional challenges will lilipas yan. And someday, somehow, you're gonna laugh at it. Mapagtatawanan mo na lang ang sarili mo. Nung araw, kailangan kong bumili ng wela. Tanong niyo sa teacher niyo, saka sa principal niyo kung ano yung wela. Gel yun. May 50 centavos sachet. Ang baon ko lang piso. Dahil gusto ko lang makita ng crush ko. Nakadiretso ang buhok ko. Still, busted pa rin ako.
But that is life. That's why gusto ko lang diinan
yung sinabi ni Vice Mayor. Mga bata ngayon, medyo humihina ang ating damdamin. Wag! Wag! Tomorrow is another day. Tomorrow, the sun will shine. And I want you to open your eyes and see the eastern board of the country. That sun will shine again in your life. Kaya sa inyong lahat, galingan nyo, mga bata.
Kami, kahit hirap na hirap tayo bilang syudad, may awa ang Diyos, loobin nawa ng Diyos, gagalingan namin, magbubuti kami,
magiging efficient kami, makakaraos tayo, makakatawid tayo. But for the meantime, ito ang challenge ko sa inyo. Pwede nyo ba akong bigyan ng gold? Sa regional level? Sa country level?
Yes!
Promise? Pag binigyan ninyo ako, bibigyan ko rin kayo ng sorpresa.
Yes! Wala pang isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan dyan!
Promise ko yan. Basta iniwayan niyo ako ng gold galing sa region. Meron na kayong sinabi ang ating superintendent na premyo.
Yon ay city government. Meron pa yung premyo galing kay Yorme. Yes! Kaya nyo ba? Okay, oh. Sabay-sabay lang. Two joints lang, two joints, oh.
Two joints, two joints, two joints, two joints, two joints, two joints, two joints.
Mga bata, chill-chill lang, ha.
Eh.
Sabay-sabay. Outfit check. Kaya easy lang tayo. Muli, congratulations in advance to our principals, to our teachers, coaches. I wish you all the best
and I hope that God will continue to guide each and every one of you.
Maraming maraming salamat. Palarong Maynila 2025. Manila!
First!
First, thank you.